Pinatotohanan ni Papa P or Piolo Pascual ang post ni Certified Kapamilya na nagtatanong, gustong mag-confirm kung totoo nga ba daw na parte si Piolo Pascual sa bagong movie na gagawin pa lang ni Belle Mariano. Ang sabi ni Papa P, mga kaibigan, sa post ni Certified Kapamilya, ayan, yes na yes. Tanong kasi ni Certified Kapamilya, may chika na magkaka-movie daw sila together. Paki-confirm naman. At ang nasa picture po na ipinost ni Certified Kapamilya was Piolo, Joshua Garcia, and Belle Mariano. And just 3 hours ago, pinatotohanan nga ng isang Piolo Pascual ang pagkakaroon ng movie together, together ni Piolo Pascual, Belle Mariano, and Joshua Garcia. Ang sabi pa ng taga-subaybay nila na nung sinabi nila na magkakaroon ng star-studded ang movie ni Belle Mariano, they did not lie. Hindi po sila nagsinungaling. Kasi nga po, hayan. When they said Belle's movie will be star-studded, they fucking did not lie. A-listers, wow! Ihanda na. Ayun, ihanda na daw ang mga bulsa, puso, mata, at malaking kumot. Aba, the brand sponsors and ad placements for this movie too, masyadong titiba-tiba. Sino ba naman ang hindi sa mga cast ni Belle Mariano nakasama si Joshua Garcia and Piolo Pascual? Bakit kailangan ng puso, ihanda, mata, bulsa at malaking kumot? Nako, hindi malaking kumot. Siguro malaking kumot dahil yun ang gagawin yung pampunas ng mga mata ninyo kung kayo ay maiyak sa family movie na ito. Ang sabi nila, family movie daw. Pero yes, hindi pa po natin sigurado kasi nga po, hindi natin alam kung may love interest ba ang mangyayari sa movie na ito. But then yes, congratulations on Belle Mariano. Hindi madali ang kumuha ng mga bigatin or mga A-lister na mga artista at isasabay Sa pag-arte ng isang Belle Mariano. Maybe this was done after seeing Belle Mariano in Incognito, mga kaibigan. Can't you remember that she was really giving her everything on that movie? That she cried so painfully, di ba? Nakita niyo yun, yung para bang hinihiwa yung puso mo din at ramdam na ramdam mo ang nangyari sa isang Belle Mariano when she was abducted. She was talagang sinaktan ng talagang bonggang-bongga ng kanyang mga kidnappers. And grabe, sobrang iyak niya. So maybe that was one of the reason. And aside from that, she did loads of yung magandang pag-arte sa mga movie and teleserye nila ni Donny Pangilinan. And that leads her to this latest movie, mga kaibigan, na kung saan ang makakasama niya ay mga bigating artista. Diyos ko, Piolo Pascual ba naman? At saka Joshua Garcia, next naman. Sabi niya, just tell me, ngayon pa lang, I am not gonna apologize for the person. I will become once Belle, Papa P, and Joshua's film premieres. What? I will become once Belle. Hindi ko maintindihan yung English niya. Papa P and Joshua's film premieres. I'm gonna make it my entire personality LMAO. Lamaw. Anong ibig sabihin niya doon? Hindi ko maintindihan. I'll try to understand it. Ngayon pa lang, hindi daw siya maghihingi ng patawad sa tao. Si Donny bang gusto niya sabihin? Kasi gusto niya maging supporter ni Belle, Papa P, and Joshua Garcia sa kanilang film premiere. So, parang gusto niyang sabihin, dadalhin niya ang buong pamilya niya para manood dito. O, di ba? Parang yun lang yung naintindihan ko doon. Or I'm not sure if I am understanding it right, mga kaibigan. Tama kaya ang aking interpretation on that thought niya, yung ibig sabihin ng kanyang sinabi, mga kaibigan. And inad niya ang pictures ni Papa P kasama si Belle and Belle with Mr. Joshua Garcia. So ngayon pa lang, excited na sila para sa bagong movie ng isang Belle Mariano, mga kaibigan. Aba, aba, aba.
And, aha, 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 aha. Diyos ko Lord. Sabi pa ng isang taga-subaybay ng isang Belle Mariano na yung mga bagong post niya sa Instagram at sa TikTok na rin ay nagkakaroon na ito ng mga maraming views na umabot yung isang upload ng 1 million. Aba! So congratulations, Belle Mariano, on that one. Ang gusto daw ni Ajuma yung ganitong actingan ni Belle. No need sumigaw pero dama mo yung pain niya. Tapos naka-on cue yun, luha nangingilid muna. Sabay bagsak sa linya na bibitawan niya. Let's watch this, mga kaibigan. Just imagine Belle Mariano with Piolo Pascual or Joshua Garcia in a scene. So, scene like this. O, diba? Nakasama na pala ni Belle Mariano sa isa mga movies. Itong si Joshua Garcia and si Julia Barretto pa noon. At nakasama na pala niya si Belle Mariano. And then, the same with Piolo Pascual, mga kaibigan, dahil nakatrabaho na rin pala ni Piolo Pascual si Belle Mariano. Yun nga lang po ay hindi po si Belle doon ang lead cast, kundi basta part lang siya ng movie. But then, syempre, dahil ngayon ay tatlo na silang lead casts ng paparating na movie, so it's going to be exciting, mga kaibigan. Kaibigan, yan ang gustong makita ni Ajuma, na ang kasin ni Belle ay si Papa P and then si Joshua Garcia. Nako, for sure, madami nang nag-iisip ng mga scenes kasama si Papa P and Piolo Pascual and Joshua Garcia. Kaya sabi ng iba, maghanda ng pera, ihanda ang puso, ihanda ang mata, at ihanda ang mga kumot dahil papaiyakin kayo ni Joshua, Papa P, and Belle. That's the latest on Belle Mariano, mga kaibigan. Alexander Lexter Jules. Magandang hapon po sa inyong lahat.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play Tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.